So what's up? Magandang gabi sa inyong lahat, mga kamamay. So at this moment of time, sa videong ito, pag-uusapan natin kung papaano nyo ba makukuha ang atensyon at interes ng isang lalaki. So napakalaki at napakahalaga kung makukuha mo ang interes at atensyon ng isang lalaki sapagkat dito mo malalaman kung pupwede ka bang mahalin ng isang lalaki, kung pupwede ka bang bigyan niya ng panahon at oras, kung pupwede ka ba niyang irespeto. Okay? Kapag ka kasi nakukuha mo yung focus, yung atensyon, yung oras, yung simpatya ng isang lalaki, eh talagang mahuhumaling siya sa'yo. Maraming oras ang ibibigay niya sa'yo. At ngayon, kung gusto nyong malaman yung mga bagay na yan, mga kamamay, mangyari na tapusin mo ang videong ito. Para sa ganon, lahat ng mga tips na aking ituturo sa inyo is mai-apply ninyo sa inyong buhay pag-ibig. Kabaliktaran nito, mga kamamay, kung hindi nyo kayang kuhanin ang atensyon, ang interes ng isang lalaki, sigurado ako, masasaktan kayo, hindi kayo bibigyan ng oras, hahanapin niya yung panahon, yung pag-ibig niya sa ibang tao. Bakit? Eh kasi hindi na kayo mabenta sa kanila, hindi na kayo gusto nila, umiiwas na sila sa inyo, at mangingibabaw na lang sa inyo o yung pagtingin ng isang lalaki sa inyo is yung awa. Wala na yung pagmamahal kapag kaganyan. Kung wala nang atensyon, wala nang interes, malamang sa malamang kataasan yan. Awa na lamang kung bakit hindi siya kumakalas o humihiwalay sa iyo. Pero kung gusto mo na muling maibalik yung interes, yung atensyon ng isang lalaki sa iyo dahil sa bumaba na ito, mangyari na gawin mo, mga kamamay, ang mga bagay na sasabihin ko sa inyo. So kung gusto niyo malaman yan, huwag natin masyadong patagalin pa, simulan na natin ang topic natin ito. So ano nga ba yung mga bagay na kailangan mong gawin at i-apply sa inyong buhay pag-ibig upang muling tumaas at makuha mo ang interes at atensyon ng isang lalaki? So number 1, panatilihin mo ang pagiging misteryosa sa kanya. Yes, mga kamamay, especially kung babago pa lamang kayong nagkakakilala, especially kung nafe-feel mo na parang ang dami niyang oras sa'yo, ang dami niyang gustong malaman sa'yo. Kailangan, mga kamamay, hinay-hinay lang ng pagpapakilala ng sarili mo sa isang lalaki. Kailangan sa bawat tagpo, sa bawat usapan, bigyan mo palagi ng teaser ang isang lalaki. Di ba kapag ka nanonood kayo ng telebisyon, nanonood kayo ng paborito niyong palabas sa TV, Laging merong pabitin effect or pabitin factor sa huli ng palabas bago matapos? Bakit nila ginagawa yon? Siyempre, para may kasabikan, may abangan uli kayo para makuha ulit ng palabas ang inyong atensyon. Para sa susunod na araw, nandyan ulit kayo nakaabang. Ganyan din mga kamamay sa pag-ibig. Kung hindi mo lalagyan ng teaser, walang aabangan yan sa iyo. Kailangan dapat ang lalaki laging excited. Yung excitement hindi mawawala dapat. Okay, kaya ang paraan kung paano hindi mawawala yung excitement na yon, yung gigil na yon, hinay-hinay lang ng pagpapakilala ng sarili mo. Kailangan every time nasisindak at nabibighani mo ang isang lalaki dahil sa panibago niyang nalalaman sa iyo. Hindi yung isang upuan para sa pagkain eh. Isang upuan, inubos mo kaagad. Eh kinabukasan wala nang kakainin eh. Parang ganun din sa pag-ibig, kailangan sa isang upuan, huwag niyong kakainin o huwag niyong ibibigay lahat. Huwag niyong ipapaalam at ipakikilala ang inyong sarili ng isang upuan. Kailangan mga kamamay, nandun pa rin ang excitement ng lalaki, yung gigil, para abangan ka, para kilalanin ka, para mas mahabang panahon kayo magkasama at magkakilala. Para palaging nakikita ng isang lalaki ang halaga mo. At ikaw, nakikita mo naman sa isang lalaki yung atensyon na ibinibigay niya sa iyo. So yan yung number one tips ko sa inyo mga kamamaya, panatilihin na maging misteryosa sa mata ng isang lalaki. So number two, simulan mo na ang pag-self-improve. Halos lahat ng video ko merong ganito eh. Bakit? Sapagkat napakahalaga nito, lalo na kung dumarating sa panahon na nagkakaedad ka na, nalolosyang ka na. Okay, lahat tayo tumatanda. Lahat tayo nagkakaedad at nalolosyang. Pero nasa inyo na lang mga kamay yan. So, control ninyo mga kamamay ang itsura ninyo kung kaya't alam nyo kung paano yan i-improve, paano yan pagagandahin. Sapagkat ang mga kalalakihan, kapag ka naumay yan sa inyong itsura, sabihin ng mga yan sa kanilang sarili, naku, ang aking jowa, parang ano na, kumukulubot na ang balat, medyo pangit na. Ang dalang ng manligo, pagkakatinda ng isda sa palengke, hindi na masyadong nanghihinaw, hindi na nagpapabango, tapos tatabi sa akin, parang ang lansa. So ngayon, pagka ganun, hindi ka nag-i-improve, hindi ka nagsi-self-improve, hindi mo naayos ang iyong itsura, ang iyong hygiene, ang iyong amoy, naku, malamang sa malamang iiwasan ka ng isang lalaki. Hindi mo makukuha ang atensyon ng isang lalaki. Pero kung ikaw ay nagpapaganda, nag-aayos, Sigurado ako mga kamamay, hindi titingin sa ibang isang lalaki at ang atensyon ninyo palaging nasa kanya. Lagi kanyang binabantayan, lagi kanyang tinitingnan, minomonitor, baka kasi mamaya ikaw naman yung magloko, ikaw naman makakita ng iba. Which is, kahit alam mo sa sarili mo na hindi mo kayang gawin yon, syempre alam mo na kung ano ka sa sarili mo. Kung nag-i-improve ka, malamang, babantayan ka ng isang lalaki, babakuran ka ng isang lalaki, ganun yun eh. Kung maganda ang tanim mong bulaklak, babakuran ka talaga. Syempre, baka mamaya, manginain pa dyan yung kalabaw ng kapitbahay, mahirap na. Kaya ganun din sa pag-ibig mga kamamay. Kung maganda kang bulaklak, babakuran ka ng iyong partner. So kapag binakuran ka ng partner mo, ibig sabihin lang nun, nasa iyong atensyon, nasa iyo ang interest, nasa iyo ang focus. Kaya mga kamamay, sikapin mo na mag-improve, magpaganda, magayos, magpa-sexy na rin para makuha mo ang simpatya ng isang lalaki at hindi ka niya ipagpalit. Alright? So next, magmahal ka lang ng balanse. Okay? For example, sabihin na natin nagsiself-improve ka. Gumaganda ka, sumasexy ka. Kailangan mga kamamay, magmahal ka lang ng sapat. Hindi kesyo binabakuran ka ng isang lalaki, dapat mahalin mo na rin siya ng sobra-sobra. Kailangan sapat, kumpleto lang. Kasi kapag ka sinobrahan yung mga kamamay, hindi rin po maganda. Baka naman ng isang lalaki ang magloko kapag ka sinobrahan ninyo. Kasi makakaisip ang mga yan na kahit anong gawin mong kasalanan sa kanya, is kaya mo pa rin siyang tanggapin. Kaya pagka sobrang pagmamahal mga kamamay, nagkakaroon ng over-expectation. Okay? Akala niya okay lang yon. Akala niya okay lang na mambabae ka, yun pala hindi. Kasi kaya mong tanggapin siya eh, kahit mambabae siya kasi sobrang mahal mo. Pero kung alam ng isang lalaki na hindi mo siya ganun kamahal o pwedeng iwanan mo pa rin siya kapag ka nagloko siya, eh matatakot yan. Mamahalin ka pa rin yan. Hindi niya aalisin ang interest at attention niya sa'yo kapag ka ganyan. Kaya sinasabi ko palagi sa inyo mga kamamay, magmahal lang kayo ng sapat, magmahal lang kayo ng hindi sosobra. Para sa ganon, hindi matusing sa pagmamahal ng isang lalaki. So next, maging babae na masipag at madiskarte sa buhay. Tandaan niyo mga kamamay, yung mga babaeng talented na ganyan, yung tipong hindi mo na kailangan pang bulyawan, suysuyin para maghanap ng trabaho, para dumiskarte. Sigurado ako mga kamamay, talagang nasa iyo ang focus, atensyon at oras ng isang lalaki. Sapagkat hinahangaan ka niya, sapagkat hindi ka niya kayang ipagpalit at ihanap pa ng iba. Bakit? Sapagkat bibihira na yung kagaya ninyo. Bibihira na yung mga babaeng kayang gawin yung mga ginagawa ninyo.
Kadalasan, yung mga babae ngayon, puro katamaran, puro pagpapaganda na lang, puro pagpapasexy na lang, wala lang ibang alam na trabaho. Oo, okay yung mag-self-improve, pero sana naman, gawin nyo rin yung ibang mga bagay, hindi puro ganyan na lang, puro pag-make-up, puro pagsusuklay, puro pag-gym, wala na kayong ginawa na kapakipakinabang, puro na kayo gastos. Hindi masama na mag-workout, mag-self-improve. Kung nakikita nyo naman ang sarili ninyo na nagpapakapagod sa inyong trabaho at racket. Kailangan mga kamamay, nakikita rin ng isang lalaki na merong direksyon ng buhay mo. Paano gagawin yon? Eh syempre kumakayod ka, humahanap ka ng diskarte, kumikita ka ng pera. Diba? Yung mga babaeng may diskarte at may pangarap sa buhay, malamang sa malamang, nagpo-focus sa inyo ang isang lalaki sapagkat syempre, kumikita ka ng pera eh. Sapagkat ikaw yung gumagawa ng pera sa inyong relasyon. Kaya talagang isang lalaki ay magdadalawang isip na iwan ka at ang kanilang atensyon at interes ay laging nakafocus sa inyo. Kaya mga kamamay, kung wala kayong trabaho ngayon, nakatambay lang kayo, ito na yung pagkakataon yung magsipag. Ito na yung pagkakataon yung humanap ng racket, maging madiskarte sa buhay para ang isang lalaki ay hindi kayo ipagpalit. At ang parang isang lalaki ay palagi lang sa inyo nakatuon ng atensyon at oras. Okay? And last, piliing maging masaya at pagaanin ang aura. Oo mga kamamay, ang sarap sa feeling nung masayahin ka lang, magaan ang aura mo, hindi ka mahirap lapitan. Kasi ang mga kalalakihan mga kamamay, nagpo-focus sila sa isang babaeng masayahin, magaan ang aura. Yung feeling na anytime, pupwede silang lumapit sa'yo, kausapin ka. Okay? So, mas nagpo-focus sila sa mga babaeng ganon. Sapagkat hindi ka mahirap kaibiganin, hindi ka mahirap kausapin, hindi ka mahirap pakisamahan kasi ngumingiti ka, masayahin ka. Magaan ang aura mo kumpara doon sa mga babaeng akala mo pinagsakluban lagi ng langit at lupa, sumisigaw, ang lakas ng boses, lagi ng pagalit, ang hirap pasukan, ang hirap makipagkaibigan sa mga ganyang tao. Kaya yung mga lalaki dyan, yung interest nila, hindi na nila ibinibigay sa mga babaeng ganyan. Yung mga naninigaw, okay, yung mga pinagsakluban ng langit at lupa ang itsura, lagi ng kala mo, ang daming problema. Ayaw, hindi nagkaka-interest, hindi nagpo-focus, hindi nila binibigyan ng oras yung mga babaeng ganon. Mas binibigyan nila ng atensyon, ng oras, ng focus na mas makilala at pumasok sa buhay ng mga babaeng masayahin, laging nakangiti at magaan ng aura. Okay? So yan lang mga kamamay sa ngayon ang mga bagay na kailangan nyong gawin upang sa ganon, makuha nyo ang atensyon at interes ng isang lalaki. So paano mga kamamay? Mahal ko po kayo. Sana may natutunan po kayo. Mag-comment lang po kayo dyan mga kamamay. O, kahit ano, pangalan nyo, kung taga saan kayo, kung sa tingin nyo nakatulong ang video ito, lubos ko pong ma-appreciate yan mga kamamay. So paano mga kamamay? See you for our next vlog. Paalam sa inyo.